Kapag sumahod talaga ako, mga ka-idol, wala akong ibang pangarap kundi ano, tumulong sa ano, mga kapwa natin na naghihirap. Yun talaga yung pangarap ko, mga ka-idol. Sumikat bilang vlogger, makakatulong ako sa mga mahihirap na gaya ko, mahirap din po, ay dumaan din sa talagang pagkahirap. Yun lang yung ano ko, mga idol. Hindi, yun lang yung pangarap ko na makatulong talaga sa kapwa natin mahihirap. Ayaw ko gumaya sa ibang mga vlogger na ginagawang laruan lang yung mga pera. Eh kung ako pa sa inyo yan, mga ano, real, real talk na sa inyo, mga ano, kapwa vlogger, eh, kung ako pa sa inyo, eh, itulong nyo dun sa mga naghirap talaga, eh, mas maganda pa, nakatulong pa kayo. Kaysa ganyan naman na hindi nyo alam yung ginagawa sa ano, mga pera nyo. Yun lang, mga idol. Tutulong ako sa mga mahihirap. Kaya tulungan nyo rin ako, mga ka-idol. Suportahan nyo ako. Tulungan tayo. Kahit saan ka sa Mindanao, pupuntahan talaga kita kung ako yung sisikat na bilang vlogger. Tutulungan ko kayo. Yan lang, mga idol.